Hey, hi guys! Ngayon, magmaminus naman tayo. Tapos, panoorin nyo ako, tuturuan ko kayo kung paano sagutin to. Una. Una, five minus one. Bilangin po natin ha. Itiklop natin po to. Sige. five. Sagot, sagot ay, tingnan nyo sa kamay ko. Sagot ay, makikita nyo to. Sagot ay four. fourteen minus seven. O, bilangin po natin ha. Titiklop natin po to. Sige. fourteen minus seven. Bilangin po natin ha. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Sagot po ay makikita sa kamay ko. Sagot ay seven. seven na to ah. nine minus two. Bilangin po natin ha. O, titiklop natin to. Hmm, ayan. Ang sagot ay makikita nyo sa kamay. Makikita nyo sa kamay ko. Sagot ay seven. seven pa rin to eh. seven, seventeen minus eight. seventeen ah. Turuan ko pa yun. eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Sagot ay makikita yun sa kamay ko. Hinarap ko. Ang sagot ay tama. Ang sagot ay nine. nine sagot. six minus three. Bilangin po natin ha. Sige, six. Tiklop natin po ito. Makikita nyo ha. Sagot ay makikita nyo sa kamay ko. Sagot ay three. Tama.
three. thirteen minus four. thirteen minus four. Bilangin po natin. five, six, five, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Sagot ay nine. Tama kayo. nine. eight minus six. Bilangin po natin ha. Sige. Bawasan natin to. Hmm. eight na to ha. Sige. Bilang tayo ng six. one, two, three, four, five, six. Sagot ay, nakikita niyo sa kamay ko, ang sagot ay two. two sagot. nine minus nineteen minus nine. Bilangin po natin to ha. nine, nine, ten, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, lang, ulitin ko. ten, ay, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Sagot ay ten. ten sagot mga katropa. ten sagot. ten na to ha. O twelve minus five. twelve minus five. Hmm, diba? twelve. six. six. seven. eight. nine. ten. eleven. twelve. Sagot ay, makikita niyo sa kamay ko, sagot ay, tama! May nagko, may nagano sa akin, nagsagot. Sagot ay seven. seven sagot. Makikinig kayo sa akin. eight. sixteen minus seven. sixteen minus seven. Ha? sixteen minus seven. O, sixteen minus seven ha. sixteen.
seven, eight, nine, ten, six, seven, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Makikita sa kamay ko, sagot ay nine. Ka. nine sagot. nine. twenty-four minus fourteen. Bilangin natin. fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Sagot ay ten. Si mama talaga eh. thirty-three minus twenty-four. thirty, thirty-three minus twenty-four. O, dito naman tayo. thirty-three ah. twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three. Sagot ay, makikita niyo sa kamay ko. Sagot ay nine. O, diba? Sagot ay nine. Kaya makikinig kayo sa akin. Ito ah. eighteen minus nine. O, bilangin po natin ah. nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Makikita niyo sa kamay kung sagot ay nine. fifteen minus fifteen minus seven. fifteen minus seven na. Bilangin po natin. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fifteen. Sagot ay makikita sa kamay ko. Sagot ay eight. eight sagot ah. eight minus eight.
Sagot ay zero. Makikinig kayo sa akin ha. zero. O four minus zero. Makikita nyo ha. Kaya hindi na ako mag, ano, sige. four minus zero. O ito yung zero. Hmm. Sagot ay four. Mag four. O, dito naman tayo sa six minus three. six. one, two, three, four, five, six. O. one, two, three, three, four, five, six. Sagot ay three. O, three.
Hanggang dito lang po.
Hanggang dito lang po. Salamat po. Kaya mag-subscribe, comment, subscribe na rin kayo. Salamat po. Bye-bye po.